Pawikan na rescue sa kasagsagan ng pananalasa ng bagyo. Ah, nasa pangangalaga na daw po ito ngayon ng D N R. Detalye ng balita mula kay Val Gonzalez, R H My Bal.
Kuya Angel, nasa tanggapan na ngayon ng Department of the Environment and Natural Resources Metropolitan Environmental Office ang na-rescue na isang olive ridley turtle sa barangay San Roque, Navotas City. Ito ang pawikan na na-stranded dahil sa magkakasunod na bagyong Crising na sinabayan ng habagat. Nagtulong-tulong ang mga umotor-, mga otoridad, ma-, lokal na pamahalaan at mga residente sa Navotas upang iligtas ang nanganganib na marine animal na ito. Ayon sa D E N R, ang Olive Ridley Turtle ay nakalista bilang isang vulnerable species sa International Union for Conservation of Nature Red List. Ang Pilipinas, lalo na ang, uh, Luzon Region, ang kinikilala bilang bahagi ng kanilang migratory at nesting route. Ayon sa mga otoridad, ang uh, malalakas na bagyo ay nagdudulot ng panganib sa kanilang natural habitat at populasyon. Isang residenteng nakakita sa baybay ng Navotas at nai-report sa Navotas City Command Center at D E N R M E O na ngayon ay dinala sa Biodiversity Management Bureau ng D E N R para sa karagdagang assessment at paggagamot. Ako si Val Gonzales, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Bal.